Hi! Kumusta po kayo? Gusto ko lang mag-share sa inyo kung bakit hindi ko ginastos yung aking thirteenth month pay or bonus ng mga nakaraang December. Pero ang tanong nyo sa akin ngayon, ha, pati ba naman thirteenth month pay, hindi po pwedeng gastusin? For family naman, ngayon lang mag-e-enjoy. Wait lang. Explain ko sa inyo kung paano ko ginamit ang aking thirteenth month pay ng hindi basta-basta para ang return ay mas malaki, mas okay pa sa thirteenth month pay. Hi, kung ngayon lang po tayo nagkita, ako si Joylie Ramos Luis, isa po akong public school teacher. Kung may konting story lang ako, bakit hindi ko ginastos yung aking thirteenth month pay sa uh, more on the celebration. Ang ginawa ko is inilagay ko siya sa isang, in-enroll ko siya sa isang course wherein gusto ko kasing magka-business nung that time. May nakita akong mga uh, free webinar and then sinalihan ko siya. But then pala, pag in-enroll mo talaga siya, talagang medyo may kamahalan kasi nagbibigay sila ng knowledge wherein pwede mong gawin at ang return of investment ay malaki as long as you will do it. So, ang naging problema ko ngayon ay yung pera. Sabi ko, nagdadalawang isip ako kung ibibigay ko ba yung aking pambayad, yung bonus ko o hindi. Medyo, medyo malaki to, sabi ko. So, napag-isip-isip ko ng one week bago pa ako nag-enroll eh. So, sabi ko, sige, naging prinsipyo ko that time, hindi na babalik ang time, try ko. Minsan lang naman to sa isang taon, sabi ko, itatry ko muna. And then, habang tumatagal, gumagawa kami ng course, nakikita ko yung sarili ko na wala akong naisusulat, wala akong nailalagay, wala akong nai-implement doon sa in-enroll ko. Natapos yung course. That I realized, ang takeaway ko is, I don't have a knowledge pala, wala pala akong skill na pwedeng i-offer as my business, as my service to other people. So sabi ko, hindi nasayang yung aking pag-enroll dito. From that day na natapos ko yung course, sinimulan ko ng sarili ko na nag-aral na nag-aral. That's why, pag meron akong mga extra money just like this thirteen month pay bonus, ay inilalagay ko siya na nag-enroll ako ng seminars, webinars, mga books that I will equip myself para maging, maging uh, gamit ko siya na yung knowledge ko ay yun yung information na pwede kong magamit to scale my business. Kasi kung hindi ka knowledgeable dun sa gagawin mo, hindi ka rin mag-scale up. Sabi ko, I am now in the stage na ininourish ko ang aking kakayahan, ang aking knowledge muna before I will enter into something so that I can uh, give solution naman sa iba. Number two that I realize ay kung ano yung level of knowledge mo, yung level of information na binibigay mo sa iba, yung level na kung gaano ka Ka-expert dun sa ginagawa mo, yun din po yung bayad, talagang literal na bayad, na babayaran ka ng tao kung gaano ka ka-equip dun sa kakayahan mo o ka-equip dun sa information mo na alam mo na pwede mong ibigay sa kanila o kaya mong gawin para masolusyonan yung problemang hinahanap nila. So, wag mong sasayangin yung iyong bonus o extra money para investan ang sarili mo dahil babalik ng mas malaki sa'yo. So, we need to package ourselves na yung qualifications mo ay mataas. Kaya nga tayo nag- nag-aral, di ba, sa school para tayo ay magkaroon ng mataas na qualification. Ganun din po sa buhay natin. No, kung gusto natin magka-sideline at malaki po ang return po sa atin, we need to invest ourselves in our knowledge. Don't forget that today, in our time, information is king. Naniniwala po ako na hindi mo kailangan baguhin agad-agad ang iyong buhay. Kung gusto mo siyang baguhin, unti-untihin, magsimula yan sa mindset mo. Ngayon, uh, hindi ko naman sinabing i-invest mo lahat sa, inform, uh, sa webinars, ang iyong thirteen month pay. Kung kaya mo unti-untihin extra, doon po muna. Para pagdating ng araw, hindi lang po thirteen month pay ang darating sa atin, kundi multiple income streams. Para makapag-share din tayo sa iba, hindi nang enough yung ating thirteen month pay. Gusto ko lang po mag-iwan sa inyo ng isang motivation. Sabi niya sa Proverbs uh, chapter three, five to six, Trust in the Lord with all thine heart and lean not unto thine own understanding. In all thy ways acknowledge Him and He shall direct thy path. So, kailangan natin na ang wisdom pa rin ng Diyos, kahit na napakaraming information na nasa atin na, still pa rin ang guidance niya ang tutulong sa atin. At don't forget to like, share, and subscribe po kung may natutunan po kayo sa ating video po ngayon. And always remember po na ang mindset mo ay ang buhay mo. God bless po!